Hi, hello guys! Welcome to my YouTube channel. To this video guys, ay ipapakita ko sa inyo ang aming surrounding sa tinitira namin kung ano ang nangyari during bagyo na dumating nitong August. Kaya tara guys, samahan niyo ako. Pero bago ang lahat, yung bago ka sa aking channel, pindutin mo na lamang ang like, share, subscribe, at wag na wag niyo po kalilimutan, pindutin ang bell button ring so that updated kayong muli sa susunod kong mga video. Tara! Ayan. So, ayan guys, nitong bagyo, bumagsak itong malaking kahoy. Tinamaan sa malakas na hangin. So, ayan guys, tulong-tulong na ngayon yung aming mga neighbor sa pagtabas ng kahoy. Kaya, ayan. So, napakahirap. Grabe, nakakatakot yung bagsak ng kahoy na yan. May tinamaan kami isang kapitbahay na babae. Ano na sa ospital. Oo, oh,
Na ano? Ubaw. Oh, nalaman na yan.
So, ayan guys. Yan yung bumagsak na malaking kahoy. Ayan, hanggang baba. So, ngayon may araw na kami. Tinagtagpas-tagpas na nila yan. Ready to kolekta na yan ng garbage. Nasa, ano na yan, sana malinis na uli siya kasi ayan yung kinanatan ng pagid na ng kapaligiran namin dahil yan ang sinapit ng kahoy na yan. So, ayan. So, ayan. So, baba tayo guys para malaman nyo kung ano ang nangyayari. So, ayan guys. Ayan din ay may mga pinutulan na kahoy. So, pero super duper, ang ganda naman ng aking mga halaman dahil naulanan sila. So, naging malusog. Malusog sila ngayon guys. Tulad niyan, oh. So, shout out sa inyo guys. Tara, baba tayo. Ayan. So, ayan guys. Diba? Tingnan niyo po niya, naging malusog sila dahil sa ulan. Oh, kitang-kita naman po. Kaya, so ditong portion na to, ayan, lumalaki na ang aking silom. May silom siya. Ayan, so super duper ang ganda naman. Kaya, yan. So dito mayroon din halaman. Ayan. Ayan yung aking kalachuchi. Malaki na siya. Diba? Ayan. Maganda sila guys. Diba? Ayan. Mayroon siya dyan. Ayan pa yung aking katulad. Maaraw na ngayon, kaya ayan, makakapaglinis na ako ng matino-tino. Pinapatuyo ko lang yung halaman para maayos yung kanilang paglaki. So, inaayos ko lang sila para may arrange ko sila ng mabuti. So, ayan guys. Pinutol yung puno ng kamalunggay dito. Sino kaya ang nagputol? Ayan, may kamalunggay dito guys. Sinira nila ang halaman dito. So, busy na kasi ang may-ari dito. Sa kabilang side kasi ay halaman ng aking kapitbahay. So, ayan, nakakaawa dahil napapabayaan niya. So, nagmumukhang basura na tuloy, gubat na. Super duper kasi busy ang may-ari. One of my neighbor din, kaibigan ko rin yun. Teacher kasi, wala nang time na mag-asikaso. So, this portion naman, ay ito, ayan, sa akin yan. Pinagkakaabalahan halaman. So, ayan guys, shout out sa inyo. So, napaka, ano talaga.
So, ayan, yung mga halaman ko na ano, ginagamit. Nakikita nyo noon na maliliit pa sila. So, ngayon, super duper, malaki na. Malalaki na sila at matataba. Ayan, guys. So, ayan. Super duper ang lulusog na nila dyan. Tatago sila dyan, oh. Diba? Ang cute nila. Ayan. So, ano pang hinihintay ninyo, guys? So, shout out sa inyo. Ayan po. So, ito po ay red emerald. So, ayan ay, ito naman ay rubber plants yan na other varieties ng rubber plants, kulay green. So, ayan. Sinariwa ko lang kayo, guys. Ayan. So, ayan. Ang laki na ng aking yellow bell. Ayan. Napapakinaba. Nausog na talaga siya. So, super duper. Ang ganda-ganda na talaga nila. Ang tataba na nila, tinatanggal ko itong mga matatanda na para lumalago lang sila dyan. Yan, ganyan. Yan. So, ayan, may bulaklak na siya. Shout out sa halaman na to, guys. Diba? Ayan. So, tinatanggal ko yan yung mga medyo dilaw na na dahon. Ayan. Tinatanggal ko talaga yan. So, yun. Dinudukot ko yan sila. Tinatanggal ko talaga yan sila para wala nang nalalanta. So, shout out sa inyo, guys. Ayan. Ngayon lang ako nakababa ng halamanan ko. Kaya, ayan, shout out sa inyo, guys. So, ito din, medyo ano na rin siya, lumalaki na rin. Kaya, pinagagapang ko siya dito kay, ano, kay Kalachuchi ko, ang laki-laki na, oh. Yan. Diba, magiging malilim na dito. Super duper ang lilim. So, mayroon pa ako dito sa side, mga halaman, ayan. So, ngayon lang ako nakapag-cleaning sa mga halaman ko. Ayan. So, tulad niyan, mga dry leaves, inaano ko na yan, tinatanggal ko na yan. Diba? So, yun. So, shout out sa inyo, guys. Ayan. So, ayan. Mayroon pa ako dyan. So, pag ako'y nakakababa, tinatanggalan ko rin sila ng mga damo-damo. Ayan. Para Yan. Diba? So, ayun. Tinatanggalan ko yan sila. Para mauubos na yung mga darag-darag. So, shout out sa inyo. Sige, maybe tomorrow, ayusin ko ang halamanan dito. Yan. Yan ba na? Shout out guys sa inyo. Yan. So, meron dito lang. Tinatanggalan ko yan guys. Yung mga medyo matatanda na. Yan. Shout out sa inyo guys. Ayan. Tinatanggalan ko yan ng mga lanta na para hindi na siya tumatagal ng ano. Kaya para mananatili fresh at look beautiful ang mga dahon. So yung mga pangit na dahon, inaalis ko na talaga yan. Ayan, para ayan. So katulad nito, yan. Tinatanggal ko yan. Tulad yan. Hindi ko na yan hinahayaan sa mag-stay pa sila ng matagal dyan. Para lahat fresh. Lahat, walang pangit na dahon. No, dapat mga masisigla lahat ang makikita. So tinatanggal ko talaga yan. Oh, yan. So, shout out sa inyo guys. Ayan, may ano din siya dito, oh. Tinatanggal ko yan guys para hindi maano. Tulad yan. Binubunot ko na yan. Ayan. So, tulad yan, may mga yung ano na, papatanda na, nagiging itim. Tinatanggal ko yan sila para na look healthy lang sila. Yan. So, shout out sa inyo guys. So, at least, ayan, malaki na to. Thank you. I love this. Alam mo ito, swerte daw ito sa bahay. Money daw ito. Lagay mo lang yan sa harapan ng bahay o pinto. So, ito, ano to, itatanim ko yan for other pot. Wala pa ako pot, kaya hindi ko pa sila maputol. Yan. Ayan sila. So, ano nangyayari dito? Ayan. So, nandito na sila. Ipababalik ko yan dito. So, kasi ayan na sila. So, ayan. Medyo ililipat ko itong ano sa isang paso kasi gusto ko siya halamanan ng iba. Ayan. Kaya shout out sa inyo dyan guys.
Yan. So, ayan guys. Yan ang kabuuan guys. Okay? So, ayan guys. Nakita nyo na ang aking halaman. Super duper, ang ganda, di ba? So, thank you so much for watching guys. Please don't forget to subscribe, like, and share. Don't forget to click my bell button din so that updated kayong muli sa susunod kong mga video. Ayan. Thank you. Bye-bye.